tayo ni Bunso. Anong naantay mo, Bunso? Aria, bakit? Ano yun? Main na kayo eh. Wala na. Wala na tayong kakaini. Ubus na. Ubus nyo na, na. Ubus nyo na, na lahat. Anong gagawin natin? Ha? Anong gagawin? Wala na. Ano gagawin? Wala na eh, bus na. Naman. Itong pa. Bitin pa. pa kayo sa kinain niya. Ubus na yung sausage niya e. eh. naman. No. No, no. na. Wala na. Ubus na. Mamaya naman ha. Mamaya naman na. Namaya naman, nanak. Namaya naman, nanak. Ha, bus na eh. Oo, oh, naman yung buto mo. Mabuti ng bunsot, tsaka oreo. Oh. Mm, buto pa, mga bitin pa. Ano gagawin natin? Wala na. Wala na sausage. Bukos mo na. Wala na rin atay. No more na. Bitin pa yan. Bitin pa ikaw. Ha? Kuya Oryo? Kasing pa ba yung mga bebe niyan? Ha? Oo, oh, yan pa. Magagalit pa. Bigin na nga. Oo, oh, wala na iyan. Gagawin. Ha? Mariosep. Wawa wow, sa inyo. Ayo. Mubus na lahat-lahat. Wala na. Ubus na. Ha? Ano gagawin natin? Naubos na. Ito na lang. O, oh, usog doon yung... Oriya, usog. Ay, amaya ano na. Doon. Dili. Ubus na lahat-lahat. Ako, lahat. kawawa naman. Wawa naman. Itong pa. Itong Ah. Itong pa? muna. Ako yung Ario. Dali. Okay na din eh. Dile. mo ah. Tapos bunso aman na. Oh, naman mga bitim pa. Diyos mo eh. Oh. Ito na, ito na, Oh. Okay na. wabunso bunso ama na. Ayuso wow Wawa naman. Mayo. Ano mo mga anak ko? Gutom. Oh. Mga gutom. Diyos ko. Ang dami na kina. Eh, ops! Kuya Oreo muna. Oh, okay. Susunod bunso. Ah, last na ha. Thank you.